Ang ating kwento ay nagsisimula sa ating bida na ang pangalan ay Tayha. Isa siyang hunter ng mga halimaw, at ang kakayahan niya ay necromancy, isa ito sa pinakamahihinang kakayahan ng lahat ng hunter. Gayunpaman, pambihira siya dahil kabilang siya sa limang pinakamalalakas na hunter sa hanay ng S-rank hunter. Sa kabila nito, ginugol niya ang buong buhay niya na parang aso-asong hunter lang para sa asosasyon at hindi siya patok sa masa. Madalas siyang binabatikos ng publiko, at tinitiis lang ito ng kanyang mga karibal hanggang sa tuluyang ma-wipe out ang kanyang team. Pero kahit na ganoon, patuloy siyang nabubuhay, kaya tinawag siyang The Immortal King. 6 na buwan niyang sinubukang talunin ang tanging kalaban niya, ang grupong Griffin. Ngunit ngayon, pinlano niyang wakasan ito sa kanilang punong himpilan. Dumating siya doon at inatake ng lahat ng miyembro ng organisasyon, na sumigaw pa ng, patayin siya. Kunin ang 5 bilyong ginto bilang pabuya. At sinabi nila, yakapin siya bago niya magamit ang kanyang summoning magic. Sumagot si Tayha, mukhang may sarili silang kasakiman. Ginamit niya ang kanyang summoning magic at tinawag ang isang napakalakas na bone dragon. Winawasak nito ang gusali, na ikinagulantang ng mga tao dahil hindi nila akalain na kayang magpatawag ng dragon ang ating bida. Bigla silang nakarinig ng sigaw, nandito na si Yojugyu ang guild master ng organisasyong Griffin. At si Lai Jin ulat ng si Tayha ay umatake ng parang baliw. Ngunit inatake siya ng isang banal na sibat, at nasugatan ang dragon. Paulit-ulit siyang tinamaan ng napakaraming sibat, kaya hindi na kinaya ng dragon at bumagsak ito sa lupa. Pinalibutan sila ng grupo ng mga banal na kabalyero at iniutos ng kanilang pinuno na sumuko siya. Sabi ni Tayha, matanda, nakita mo na ba akong sumuko? Sumagot ang pinuno, hindi, hindi ko nakita kailanman. Sabi ni Tayha, e sino ngayon ang nagdadaldal ng puro kalokohan? Sabi ng pinuno, wala lang, gusto ko lang na ang mga bagay ay mangyari ayon sa inaasahan ko. Pero ikaw lang ang palaging lumalagpas sa mga inaasahan ko. Binasag mo ang mga inaasahan ko nang manatili kang buhay sa lupain ng kamatayan na ito. Naging mas malakas ka pa kaysa sa inaakala ko. At higit pa roon, nakuha mo pa ang batong hinahanap ko. Tanong ni Tayha sa kanya, ang ibig mong sabihin, ang batong ito? Sagot ng matanda, oo, yan mismo ang batong matagal ko nang hinahanap. Kung ibibigay mo yan sa akin, palalayain kita ng walang pinsalang natatamo. Sumagot si Tayha, gusto mo talaga ang batong ito? Oo, ibigay mo na yan ngayon. Hindi mo naman kaya ang kapangyarihan nito. Kaya sinabi ni Tayha, sige, heto. At inihagis niya ang bato sa matanda. Tuwang-tuwa na sana ang matanda, pero binawi rin ni Tayha ang bato at hinawakan muna ito. Sabay nagbirong sinabi niya, akala mo ba pareho tayo? At tatangkaing kainin ang bato. Sabi pa niya, narinig ko na hinahanap mo ang batong ito buong buhay mo. Ano sa palagay mo, patayin mo na lang ako at kunin mo ito mula sa tiyan ko. Nag-utos ang pinuno sa mga Holy Knight na patayin siya at kunin ang bato, pero gumamit si Tayha ng summoning magic at tinawag ang isang hukbo ng mga kalansay. Sa huli, napatay si Tayha, at nang magising siya, nakita niyang nasa loob siya ng kabaong, at lahat ng tao sa paligid niya ay natatakot sa kanya. Masaya at sabay na natatakot ang mga tao sa paligid. Ang lugar kung saan siya nagising ay tinatawag na Zhejiang Province sa China.
Ang katawang ginisingan niya ay pag-aari ng isang tao na namatay dahil sa labis na paggamit ng droga. Dalawang tao mula sa nayon ang naglalakad at nagtataka sa nangyari. Sabi ng isa, sigurado ako na si Yoshan ay muling nabuhay. Patay na siya, at baka naging vampira yata. Sumagot naman yung isa, vampira. Ano ka ba, sobrang lawak ng imahinasyon mo. Baka siguro ang mga alamat na kwento ay kinain na yung utak mo. Yung tao na yon, namatay dahil sa overdose. Malamang nawalan lang ng malay, at inakala nilang patay na siya. Sabi ng kasama niya, tumahimik ka na nga, baka tayo pa ay mapahamak. Lumipat ang eksena kay Tayha, na naguguluhan sa bago niyang katawan. Sabi niya, bakit ganito ang katawan ko? Tabachoy, samantalang sa nakaraang buhay ko ay napanatili ko ang matikas kong katawan ng maraming taon dahil sa pag-ehersisyo. Pumasok ang kaluluwa ni Tayha sa katawan ng isang matabang lalaki na naging unang young master ng angkan ng Bek. Ang pangalan ay Yoshan, na buong buhay ay inaksaya sa pagkain, droga, babae, at isang hangaal sa buong Zijiang Bek clan. Palagi na lang ang angkan niya ang naglilinis ng kalat niya saan man siya mapunta. Sa huli, namatay siya sa overdose. Sabi ni Tayha, ito ba ang ending ko? Sa katawan ng walang kwentang tabatsoy na ito, sa sinaunang panahon pa ng China. Kaya pala ginugol ng matandang iyon ang buong buhay niya sa paghahanap sa bato, para lang maibalik ang kabataan niya. Sabi pa niya, ang unang dapat kong gawin ay alisin agad ang taba na ito para mabuhay ako sa kakaibang mundong ito. Binuksan niya ang status window niya, pero hindi gumagana. Nang sa wakas ay nagbukas, nakita niyang napakababa ng level at lakas niya. Sabi niya, paano ako mabubuhay sa mundong ito na ganito ako kaina? At sa huli, tinanggap na lang niya ang sitwasyon. Sabi niya, walang problema, basta't hawak ko pa rin ang mga pangunahing kakayahan ko at pwede akong mag-level up sa pamamagitan ng pagsasanay. Sige na, hindi naman mahalaga. Wala rin naman sigurong portal o paraan para makabalik ako sa sarili kong mundo. Isang nakakatawang kapalaran, isinumpa akong mabuhay muli para lang matuklasan ang halaga ng mahiwagang batong ito. Pagkatapos, napansin niya, sandali, ibig bang sabihin nito, walang mga halimaw dito. Tuwang-tuwa siyang nagsabi, sa wakas, nakaligtas na ako mula sa walang katapusang labanan laban sa mga halimaw. Ang galing, walang mas hihigit pa sa pahinga at katahimikan. At mula ngayon, ako na si Yoshan. Biglang may pumasok sa silid at nagsabi, salamat sa Diyos at nasa mabuti kang kalagayan. Sinubukan ng lingkod na pigilan siya, sandali lang po, Ginoong Jin. Ipinag-utos ng aking Panginoon na huwag papasukin ang sinuman. Sinampal ni Jin ang lingkod at sumigaw, nasiraan ka ba ng bait? Inuutusan mo ako, ako si Jin. Si Yoshan naman ay tumingin sa lingkod at tinanong, ayos ka lang ba? Sabi ng lingkod, patawad, Master. Hindi ko talaga siya mapigilan. Tumingin si Jin kay Yoshan at sinabing, nag-aalala ka sa isang hamak na alipin. Hindi yan ang ugali ng isang maharlika. At inilahad ng lingkod kung sino si Jin, iyan si Jin, ang half-brother mo.
Pagkatapos, pumasok ang isang lalaki na ang pangalan ay Guak, ang pinuno ng Red Fang Party. Sabi niya, posible kayang si Yoshan ay nawala ng alaala kaya hindi niya nakikilala si Haring Jin. Sumagot ang lingkod, mag-ingat ka sa sinasabi mo, Guak. Paano mo tinatawag na Harry si Jin, kung nandito pa si Yoshan? At base sa pagkakaalam ng ating bida, patay na ang dating hari, ang ama ni Yoshan. Kaya ang trono ngayon ay bakante. Ang pagtawag mo kay Jin bilang hari ay kawalan ng respeto kay Yoshan. Sagot naman ni Guak, pasensya na, nasabi ko lang nang hindi sinasadya. Dahil nagsagawa si Jin ng seremonya ng pagkakatalaga bilang hari habang si Yoshan ay halos mamatay. Sinabi ni Jin nang may panunuya, huwag mo nang ulitin yan, Guak, baka masaktan siya. At sinabi pa niya, tara na, sigurado naman tayong ayos na siya. Sinabi ni Guak, malapit na ang meeting mo sa pinuno ng Small Cloud Faction. Habang sila'y nagtatawanan, sa isang iglap sumugod si Yoshan at binatukan ng bastardong kapatid ng pagkalakas-lakas. Labis itong ikinagulat ni Guak at nagsimulang mapaisip. Paano mo siya nasampal ng ganun? Ang bilis ng kilos mo at napakalakas ng tama, eh hindi ka naman marunong ng martial arts. Nagalit si Jin at sigaw, baliw ka ba? Anong ginawa mo ngayon? Sagot naman ni Yoshan, sinampal lang kita sa ulo. Hinugot ni Jin ang kanyang espada at galit na sinabi, papatayin kita. Pero pinigilan siya ni Guak, maraming saksi dito, hindi ka makakagawa ng kahit ano. Mas mabuting umalis na lang muna tayo. Sumunod si Jin at bago umalis ay nagbanta, babalikan kita, Yoshan. Sumakit ang ulo ni Yoshan at biglang nagbalik ang mga alaala. Naalala niya noong binugbog siya ni Jin at pinahiya sa harap ng mga tao dahil hindi siya marunong ng martial arts. Naalala rin niya nang nakipagtalik si Jin sa babae niya. At ngayon, natuklasan niyang hindi overdose ang dahilan ng pagkamatay ni Yoshan, lason pala ito, at si Jin mismo ang may gawa nito para siya ang maging hari. Naramdaman ni Tayha, sa katauhan ni Yoshan, ang sobrang awa sa naging buhay ni Yoshan noon. Napagtanto niyang nasa isang matinding alanganin siya ngayon, dahil si Jin ay gusto siyang patayin. Samantala, pinapakita si Jin, galit na galit at binasag ang isang florera sa sahig. Galit na galit si Jin at sumigaw, paanong naglakas loob ang hampas lupang yun nasaktan ako? Dapat pinatay ko na siya sa oras na iyon. Sumagot ang kausap niya, maghintay ka muna, hindi pa ito ang tamang oras. Samantala, si Yoshan ay nagugulat sa bilis ng kanyang progreso. Sabi niya, paano ako lumakas ng ganito sa loob lang ng kaunting oras? Napaisip siya na baka ito ay isa sa mga kapangyarihan ng mahiwagang bato. Masaya siya dahil may bagong kakayahan siyang nabubuksan tuwing tumataas ang kanyang level. Tumayo siya para subukan ang bagong kasanayan at sabi, tulad ng inaasahan ko, hindi ko pa nararamdaman ang mana sa katawan ko. Alam niyang kailangan niyang palaganapan ang mana sa buong katawan niya, pero natatakot siyang baka may masamang mangyari. Ngunit wala siyang ibang pagpipilian, kaya ginawa niya ito. Nang gawin niya, nakaramdam siya ng matinding sakit sa bawat sulok ng kanyang katawan, pati sa puso niya. Halos mawalan siya ng malay, pero tiniis niya ito hanggang sa matagumpay niyang naikalat ang mana sa buong katawan.
Dahil dito, nakakuha siya ng titulong Heart of Mana. Ibig sabihin, nakalikha siya ng enerhiyang loop sa katawan niya para madali niyang makontrol ang kanyang kapangyarihan. At habang dumarami ang mga energy circuit sa katawan, mas lumalaki rin ang kapasidad ng enerhiya na pwede niyang itago. Sabi niya, sa wakas, kaya ko na sigurong mabuhay sa mundong ito. Ngunit si Tayha Yoshin ay gumawa ng kakaibang hakbang. Lumabag siya sa isang pangunahing batas ng mga summoner, ang paggamit ng puso bilang imbakan ng enerhiya sa halip na utak. Bakit? Dahil kapag utak ang ginamit at nagkaroon siya ng kahit konting pagkakamali, tiyak ang kamatayan. Kapag napuno ng negatibong enerhiya ang utak, nasisira ito. Kaya siya lang ang tanging tao sa mundo na may pusong mana. Sa ganitong paraan, sabi niya, hindi na ako kailanman makakaranas ng anumang masamang epekto. Gumamit siya ng summoning magic at tumawag ng isang sira-sirang kalansay na may ranggo. Natuwa siya ng labis dahil ibig sabihin nito ay naibalik niya na ang kanyang kakayahan at nakapag-summon na siya ulit ng kanyang unang halimaw. Alam niyang mahihina pa ang mga halimaw na ito at hindi sila sapat para sa labanan, pero maaari niya silang gamitin bilang mga scout o tagapagmanman. Nagmadali siyang mag-summon pa ng dalawa at pinagharap ang mga ito para subukan. Ngunit hindi pa gaanong nagtatagal, napansin niyang nauubos na ang kanyang mana. Sabi niya, bakit mabilis nauubos ang enerhiya ko? Baka dahil konektado ito sa puso. Napagtanto niya na ang masama sa mundong ito ay kakaunti ang aura o enerhiya sa mga bangkay, kumpara sa dating mundo niya. Naalala niya na wala ngang mga halimaw dito at kakaunti rin ang pinagkukunan ng enerhiya kundi mga kaluluwa lang. Gumamit ulit siya ng engravings ability upang makakuha ng lakas. Makalipas ang ilang araw, bumalik siya sa nayon. Pagdating niya, nakita niyang maraming sundalo ang nagkalat at malinaw na siya ang hinahanap nila. Sigurado siyang si Jin ang may pukana nito. Sabi niya, kung may kakayahan lang akong magtago, sana'y napatay ko na si Jin. Alam niyang kailangan niyang mag-isip ng matalino at huwag padalos-dalos. Kailangan niyang pumasok sa bahay ng palihim para makapagplano, kaya pumasok siya sa bintana. Pagpasok niya, laking gulat niya nang may makitang nakatayo sa loob. Agad niyang pinaandar ang kanyang mana circle at sumugod sa taong iyon. Pero nagulat siya nang makita niyang ang taong iyon ay ang kanyang lingkod. Sabi ni Yoshin, bakit ka pumasok sa kwarto ko nang walang pahintulot? Humingi siya ng paumanhin, wala akong gustong marinig na palusot, gusto ko ang totoong dahilan, sabi niya. Sumagot ang lingkod, kayo po ba'y nagtangkang tumakas, Master? Tanong niya, tumakas? Anong ibig mong sabihin? Sabi ng lingkod, kasi nakita ko kayong lumabas ng kwarto ninyo kagabi, akala ko po tatakas kayo. Tanong niya, may iba pa bang nakakaalam na lumalabas ako sa gabi? Sabi ng lingkod, wala po, huwag kayong mag-alala, hindi ko sinabi sa kahit sino. Naisip niya, hindi halatang sinungaling ang lingkod na to. Sabi ng lingkod, sumunod po kayo sa akin, mahal na master. Dinala siya ng lingkod sa isang abandonadong bodega. Doon ay nagsimulang itulak ng lingkod ang isang kahon, kaya't nagtaka siya. Walang ibang nakakaalam tungkol dito kundi ang mga lingkod na matagal nang nagsisilbi roon.
At sa ngayon, siya na lang ang natitirang may alam tungkol dito. Sabi ng lingkod, hindi ko na kayo tatanungin kung saan kayo pupunta o bakit. Sigurado akong may dahilan kayo kung bakit ninyo kailangang umalis. Isa lang ang sasabihin ko, naway maging ligtas ang paglalakbay ninyo. Hihintayin ko ang pagbabalik ninyo dito. Naisip niya, alam niya na kapag nalaman ni Jin na siya ang tumulong sa akin makatakas, siguradong papatayin siya, kaya bakit pa rin niya ginagawa ito? Sabi niya sa lingkod, alam mo naman na sa sitwasyon ko ngayon, sapat na ang isang salita ko para mapatahimik ang kahit sino, pero sa pagkakataong ito, magtitiwala ako sa'yo. Tanong niya, magtitiwala ka rin ba sa akin? Sumagot ang lingkod, syempre po. Sabi niya, kung ganun, humihingi na ako ng paumanhin. Pagkatapos ay ginamitan niya ito ng hypnosis magic. Itinanong niya habang nasa ilalim ng hypnosis, ano ang relasyon mo kay Jean? Sagot ng lingkod, wala akong koneksyon sa kanya, ang totoo'y galit ako sa kanya. Tanong niya, bakit mo siya kinamumuhian? Sabi ng lingkod, dahil mahal kita. Nagulat siya, mahal mo ako. Kaya mo ako sinusundan kahit saan. Nang bata ka pa, palagi mo akong tinatrato ng mabait, parang kapatid mong bunso, sabi ng lingkod. Pero nang pumanaw ang nanay mo, nagsimula na ang kabit ng tatay mo at si Jean nasaktan ka unti-unti, hanggang sa naging ibang tao ka na. Kahit pa sinaktan mo ako at binugbog mo ako noon, naniwala pa rin akong andyan pa rin yung mabait na Yoshan sa loob mo, yung turing ako bilang kapatid. Nang matapos ang mahika, sinabi ni Yoshan, buong buhay ko, tinrato ako bilang isang halimaw, ito ang unang beses na may kumampi sa akin. Magpahinga ka na, babalik din ako agad. Nakarating na siya sa level 10. Ang mga circuit ng Heart of Mana ay naging dalawa. Nakuha rin niya ang tatlong bagong kasanayan, pero hindi siya masaya, dahil ang mga ito ay support skills lamang. Ang talagang gusto niya ay makuha ang Bone Spear, Corpse Explosion, o Summoning Magic niya na sana ay mag-evolve. Kapag nangyari yon, kaya na niyang mag-summon ng mga halimaw na tunay na makakalaban. Sinabi niya na ang enerhiya na nararamdaman niya kapag sumisipsip siya ng asul na enerhiya ay ibang-iba kumpara sa karaniwang puting enerhiya. Kahit nakakaunti lang ang mga enerhiya ng mga patay na may asul na kulay, taglay naman nila ang malaking dami ng misteryosong kapangyarihan. Ayon sa kanya, ang mga patay ay may nakakasirang enerhiya, katulad ng yin mana, at nag-iiba ito depende sa lakas ng kalaban. Dahil sa kanyang pag-uusisa, sinubukan niyang sipsipin ang enerhiyang iyon bilang alternatibo sa normal na mana. Mainit na mainit ang enerhiya, pero walang anumang paglaban mula rito, kaya naman, na-absorb niya ito ng matagumpay. Dumadaloy ng maayos sa loob ng mga mana circuit ang bagong enerhiyang ito. Napagtanto niya na maaaring pagsamahin ang enerhiyang ito, asul, yin, at ang karaniwang puting mana ng walang anumang hadlang. Kaya sinubukan niyang i-combine ang dalawa sa loob ng iisang lugar, ngunit muntik nang pumutok ang mana circle dahil napakalakas ng paglaban ng yin mana. Dahil hindi talaga kayang mag-imbak ng dalawang magkaibang enerhiya sa iisang espasyo, naisip niyang gumawa ng panibagong maliit na imbakan para sa paggawa ng panibagong enerhiya na ito. Alam niya na ang imbakan ay nangangailangan ng napakaraming normal na mana, at dahil kaunti lamang ang aura mayroon sa paligid, kailangan niyang tiisin ang sariling panganib para makuha ito.
Kaya't muli niyang sinubukang pagsamahin ang dalawang enerhiya at pigilan ang paglaban ng Yin Mana. Gumamit siya ng napakalaking puwersa at sa wakas ay nagtagumpay. Na-absorb niya ang misteryosong enerhiyang iyon mula sa mga patay at na-integrate ito sa sarili niyang mana. Nang suriin niya ang enerhiyang nakuha, nakita niyang katumbas ito ng 30 araw ng ki energy. Nang buksan niya ang kanyang status window, nakalagay doon na, iisang uri lamang ng ki energy ang maaari kong madala. Kaya naisip niya na posibleng magkaroon ng higit sa isang uri ng ki energy, isang ideya na nakakaakit ngunit may nakikita siyang panganib, gaya ng maaaring pagputok ng ki sa loob niya. Di naglaon ay dumating sa kanya ang kakayahan na Flowing Clouds, isa sa pinakasimpleng ki techniques. Sinubukan niya itong gamitin kasabay ng kanyang Heart of Mana, tinawag niya ang isang sira-sirang kalansay, pagkatapos ay pinatakbo ang ki energy nito dahil napakalakas ng interaction ng ki at yin mana. Napagulat siya nang makita na ang skeleton ay naging parang makinaryang higanti nang sakupin ito ng bagong enerhiyang iyon. Tapos na ang video, gaya ng paalala sa dulo, kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-like at pindutin ang bell para sa susunod na part.